Hello guys, nandito ako kay isang vlogger, si Junjun. Ayan.
Junjun T V mga idol.
Junjun T V. Paki-subscribe na lang po, Junjun T V at Mencho Chan, Menchu Vlog.
Yan, Mencho Channel. Ah, Menchu Vlog pala.
<laughs>
<laughs> Menchu Vlog Channel. Mencho
Menchu Vlog.
Bibili ng tsinelas.
Vlog lang ba yun?
Oh, bibili kami ng tsinelas.
Kasi ano eh?
Pwede na natin.
Hello, ayan oh. Bibili ng tsinelas.
Pwede na siguro, bibi.
Kasi na? Lalaki mo ko, pwede na siya. Walang pambabae man. Pwede na.
Sa'yo. Habol na.
Basi abot sana.
Anong gusto mo?
Padili kita sa buwan medyo ma.
That's one.
Ayan, ayaw ng tsinelas.
Ayaw.
Hindi, dapat ano.
Yan, gora ka muna. Gora ka muna.
Oh, dapat sandal, ayaw niya. Ayaw ng tsinelas. Ayan si John John. John John. <laughs> Oh, dito yung isang vlogger na palaging naka-online din.
Oh, this one.
Ah, mong gusto. Pasang ang kuya niya. Ayan, John John. <laughs>
Hatag ang nanang, hatag. Hatag ang nanang.
Dito si yung isang vlogger, di, dito yan naka ano. Tamo na gadang pag ta, wala tayong magawa. Yung aking apo, naghanap ng tsinelas, ayaw yung isa.
Anong gusto niya?
Tadi mo na, di balin dako-dako. Okay ina. Pwede gad kang ano lang na kang kinso. Okay, yung pag-abot na la dito.
Dako man, no?
Halos pareho mangyapon.
Labahan.
Kang kinso, wala mang problema. Ang blue.
Dako pa ini ha? Gamay pa yung lo.
Ako pinakabata.
Hmm.
Hmm.
Bagay.
Ang balay lang yan.
Di bali, di bali malaki. Kaya pag-abot dito kang kuya na lang niya.
Amo ni mo mga po itong sundo mo sa Masbate.
Oo. Oh, amoy na siya. Kaya kaniwang-niwang, say ko dahon didi.
Oo.
Sige, let's go.
Ayan, John. Ayan si John John T V. Magkasama tsaka si Menchu Vlog. Please subscribe.
Mencho Vlog.
Bye-bye. Malipot na.